Guys, good morning, Sis Ira. Ay, naku, dumaan lang si Sis Ira. <laughs> Nag-heart-heart ka lang dyan, sisi ko. Magluto ako ng uh, gulay. Ano to, dinengdeng daw yung jowa ko yung magluluto nito. So, ito lang. Nagbili ako ng gulay. Pero hindi ko alam kung mga ano-ano yung ano ko. Pero meron pa ako doon sa ano. Tapos, ito yung sitaw. Yan. May dumaan kasi magugulay. Ay, ang mahal ng gulay. Kaya bumili na lang ako ng tig sampu. Yan. May alukbati. At saka may saluyot. Ah, di ba? Ayos. Hindi kami nagkakarni. Mas marami yung talbos ng kamote. Sampu lang din. Hindi ko alam kung bakit mas marami yung talbos ng kamote doon sa saluyot at saka doon sa alukbati. <laughs> Sampung piso. So, ang isang tangkay ay two fifty kasi apat na peraso lang siya. Ayan. Hindi ko alam bakit mas mahal. So, ayan. Magugulay lang ako niyan mamaya. Uh, hiwa-hiwain ko lang to. And, wait lang, kunin ko yung talong. Ayan. <laughs> May tira kaming talong kagabi. Ito lang yun. Buhay mala. Sabi nila bawal daw ang talong. Hindi naman siguro, no? Bawal daw sa live. Hmm. Mag-start na tayo mag himay, himay, himayin. Ito, iputol-putulin ko lang to ng ganito. Good morning, Sisi, Yolanda, Siraon. Hindi ako nag-live ng Huwebes at saka, ay ng Biyernes pala. Hindi ko natapos nung Huwebes, Huwebes yung aking live. Kasi mayroong nangmumura sa akin. Kapitbahay ko daw, hindi ko naman kilala. Pinagtanong ko dito sa aming lugar kung sino yun. Wala naman. Ay. <laughs> Ayan. Ayan ang aking gulay. <laughs> Thank you sa mga pa-heart-heart.
Ayos. Mahirap tayo ng anak naman yung gagawin dito. Pwede itapon mo na lang. Ah, hindi magagawa yan. Ito ko. Magnanakaw ka talaga! Nahuli mo yan kanina. Pinulot ko para sa'yo. Bakit nun? Sa'yo ka.